May pineapple juice kami.
Yan. Dahil may bunga ang ating nyog, puno ng nyog, kumuha tayong buko. Yan po ang ating bunga ng puno ng nyog. Yan.
Aray ko, ang sarap ng plate ko, me.
Kuha po tayo ng
Hmm.
salad.
Ah, dalihan mo. Ah. Huwag mo ko ubusin ng pineapple juice. Hmm? At
Ihahalo na natin ang ating buko.
buko! Buko, tama. Buko. Chicken, bubuko. Chicken, bubuko. Chicken, coconut, buko. Chicken, coconut. Mix, mix. Sarap nga, hoy. Tikman ko na. Ako na!